Ay, ari na nga ho pala ang huling bahagi ng aming paglalakbay mga katek na yan. Ay saan baga kami nakarating na? Ay di kami ngayon na di na sa La Union. Tek na yan ah, talagang lumayaw na nang lumayaw. Ay ano ang susunod sa La Union? Ay di kay ari nga ho kami nakarating na din eh sa Baguio kung nasaan ang pinakamalaking ulo ng leon. Tek na yan ah. Ay di ari nga ho kami bumaba na. Kami muna ay naglinga-linga at na aming kinakabisa ang bawat paligid. At baka ho kami madukutan, ay tunay na lugi pa ang dumukot. Ay wala na kaming kapira-pira at ari last money na. Tek na yan ah, mahalaga yung aking napasaya ang aking ama't ina. Ay di ang una ho namin ginawa ay kami nagpicture-picture muna kasama ang pamilya ay para naman ho kami may magandang alaala sa aming pag-uwi. Tek na yan ah. Aba siyempre pag ako'y pupunta ng Baguio ay hindi nawawala ang garnay. Ay di ang tatay ay pinagsuot ko ng bahag. Aba ay pinagmamasdan ko ang tatay. Aba ay bagay na bagay sa tatay eh. Hindi kaya ang tatay ay matagal ng katutubo. Nakarating lang ng Batangas ang kanyang lahian. Tek na yan, di pati ako ay nasa pawan. Ay tay muna, bigla ako'y wala. Ay saan ako nagpunta? Ay ari mga picture picture na ay ako'y wala. Ay nasaan ga ako din eh. Hanap-hanapay, baka nawawala na. Ay di, ari nga hot, ako ina din eh sa kabilang sulok. At ako'y nagpa-practice sumayaw. Ay mga liganin niyo ako'y pasayawin din eh. Ay di ako'y walang talent. Ah, tek na yan ah. Ay talagang kahit saan ako makarating, talagang daladala ang kakulitan. Ay paarin ganin niyo, ay ako'y pinagali sa sinilihang bulate. Tek na yan ah. Ala, ay di pagkatapos nga ho namin magpicture-picture at pagmasdan ang paligid at maglakad-lakad ng kaunti, ala ay kami ho'y umakyat na uli ng umakyat. Ay ano ga akong pagkakataas na ray? Ay iisa lang ho nasa isip ko eh. Siguro kapag kami nasa tuktok na ng bundok ay pwede ko nang makausap ang Diyos sa sobrang taas na ray. Aba, ay sabi nga ho ng tatay, ay bundok na ang amay, ay mas bundok pa pala ray yung lugar na aray, at tatoy mangang mga ay. Lalo na nung makita yung mga bahay na nakadikit lang sa mga bundok, ay sabi ng tatay eh, paano kaya nagawa yung bahay na yaon? Sino kaya naghakot ng buhangin daw tsaka simento? Ito tunay kang pagkakahirap na yun. Ah, ah. Tunay na ang tatay ho'y napapailing na laang sa kanyang nakikita. Tunay na manghang mga. E di ari nga ho at kami bumaba muna. At ang aming unang hinanap yung aming makakainan kung kung saan kami pupwesto. Aba, ay isipin ka naman ninyo, pag alis namin ng Manaoag ay kami bibiyahe pa ulay ng tatlong oras marating laang din eh. Ah, di kay pagdating din kami pasal na pasal na. Ay di kaya nga ho dinamihan namin ang aming dalang pagkain. Aba, ang amin nga hong plano ay di kami mag-overnight. Ang problema nga lang ho ay nakalimutan kong dalhin ang tent. Ay kaya sabi sa akin ng inay kung daw ang itlog ko ay nalalaglag ay baka nakalimutan ko na rin tek na yan ah. Kaya wala ko kami magagawa kundi kami umuwi din maya-maya bago dumilim. Aba ay isipin niyo mga katik na yan. Kami ibibiyahe ulay ng apat na oras pabalik simula din sa Baguio hanggang Cabanatuan. Tunay na pagod na pagod, pati ang driver sobrang pagod. Ay di ari nga ho at ipinasyal ko na ang tatay tsaka ang inay. Kami umiikot din ng umikot at kung saan saan ko na dinala para sila ay masiyahan at para maging memory sa kanila yung aming mga pinuntahan. At ako naman ho ay naniniwalang sila ay aking napasaya. Ay bagaman nga ang ubos na ang pira ay hindi naman ho mababayaran ang ligaya at saya na kanilang nadarama. Tek na yan. Ay pagkatapos ho namin mamasyal ay di kami nga ho ay uuwi na. At talagang kitang kita ko naman ho sa aking mga magulang Kahit na napagod ay talagang sila naman ho ay sumaya sa aming mga pinuntahan. At ari ho ay habang buhay ng maging alaala sa kanila, ika nga. Alam ko ninyo, kaya ang priority ko ay aking mga magulang. Isa lang ho ang aking dahilan. Kapag ho ako ay nagkasakit, pamilya ang mag-aalaga. Kapag ho ako ay namatay, pamilya pa rin ang maglilibing. Kaya dapat ho nating unahin ang pamilya kaysa barkada. Hindi ko naman ho sinasabay na tayo huwag bumarkada. Ay ako ay pagsarami kong barkada, kaya nga lang ho ay lagi kong inuuna ay ang aking pamilya. At yun naman talaga ang dapat, lalo na sa ating mga magulang. Hindi ho natin masasabay darating ang araw ay sila ay mawawala na. Hindi bagamang sila ay nawala at tayo naiwan, ay naipadama natin sa ating mga magulang ang tunay na saya at ligaya. Siya ay paano mga katek na yan. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Tek na yan.